Sa ibang balita naman, tinawag ni Senador Juan Ponce Enrile na mangmang si Pangulong Aquino matapos silang sisihin sa hindi pag-usad ng Bangsamoro Basic Law. May buwelta rin ng senador sa mga naging banat ni PNoy laban sa pamilya Marcos. Narito po ang aming eksklusibong report. Hindi nakaligtas si Senador Juan Ponce Enrile sa mga batikos ni Pangulong Aquino sa paggunita kahapon ng ika-30 taon ng People Power Revolution.
Di po ba? Ang BBL naipit sa Senado sa komite para sa lokal na gobyerno na pinamumunuan ni Senador Marcos. Di ba nung pinakahuling araw ng sesyon, tuloy pa rin ang pag-interpellate ni Senador Enrile? Di po ba itong dalawang apelidong ding ito ang siyang nagtulak ng military solution para sa mga Moro nung panahon ng diktadurya?
Sa panayam ng Punto Asintado kanina, matapang din ang buwelta ni Senador Enrile kay PNoy.
Mukhang gawin na nitong presidente na ito ang magbibintang sa ibang tao at hindi niya binibintang yung kanyang kakulangan.
Giit ni Enrile, bago raw manisi, tignan daw muna ni PNoy ang sariling bakuran niya.
Sabi mo dyan sa Pangulo na yan na mag-aral muna siya. Hindi niya ipinapakita niya sa madla na mangmang pala siya eh. At dapat alam niya, dahil naging senador siya, ng mga panukalang batas na ganoon, hindi pwedeng hawakan ng Senado muna hanggang hindi ipinapasa ng House of Representatives na kontrolado daw niya. Kontrolado niya yung House of Representatives, bakit hindi niya nakaya na ipasa muna yun bago sabihin na kami ang humadlang?
Dating Defense Minister si Enrile noong martial law, ang kanyang pagbaligtad kasamang ilang opisyal ng militar ang sinasabing isa sa mga naging mitsa ng People Power Revolution. Ayon kay Enrile, mababa ang pagkakaunawa at konti ang nalalaman ni PNoy tungkol sa mga nangyari.
Ang presidente natin, binigyan ng sambayanang Pilipino, hindi lang yung mga Aquino, ng kapangyarihan na tinatawag yung Commander-in-Chief powers na binago ni Doña Cory Aquino. Hindi totoo yung sinasabi niya eh, na linilinlang nilang bayan para maging kanila yung EDSA Revolution na wala naman sila masyadong partisipasyon. Yung mga Aquino na yan, wala dito diyan, mga yan eh. Si Boss Aquino lang nandito.
Ipinagtanggol din ni Enrile ang pamilya Marcos sa isyu ng paghingi ng tawad sa mga biktima ng human rights violation noong martial law.
Dapat humingi ng patawad ay yung gumawa ng 1935 Constitution sapagkat sila ang nagbigay ng kapangyarihan na yon kay Marcos upang sagipin ang bayan.
Wala raw pagsisisi ang senador sa ginawang pag-aaklas noon laban kay dating Pangulong Ferdinand Marcos. Pero ang nakakadismaya raw ang kinahinatnan ng kanilang ipinaglaban.
Tama yung ginawa namin. Pero yung naging resulta, yung mga humawak ng kapangyarihan, hindi nila nalalaman ang layunin ng EDSA Revolution na yon, yung sigaw ng bayan, yung ginawa namin na sigaw ay naging palpak. Hanggang ngayon, nagdudusa ang bayan dahil sa humawak ng kapangyarihan.
Sa isang pahayag, iginiit ni Presidential Communications Secretary Sonny Coloma na ang mga rekord sa Senado ang naging batayan ni PNoy sa kanyang pahayag laban kina Senador Enrile at Marcos kaugnay ng BBL. Umaaksyon, Erwin Tulfo, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.